Hindi lang ho ito paniningil. Pinapamukha ho ito ng panahon sa mga buhaya ho dito sa ating bansa. Parang sinasabi na ho sa bagyong ito na kailangan tapusin na ang administrasyon ni Bongbong. 12:25. O, tingnan nyo.
Ano kang Frasco?
O, inuuod na mga kabalitaan.
Si Discaya, ganito lang si Discaya kumpara sa kayamanan ng Gardiola, na kung maaari ay maimbestigahan ang bayan ng mataas na kamay. Ang ibinagsak na pondo dito for the year 2025 ay 3 billion. Ginagawang palabigasan, dito ibinabagsak ang mga proyekto. During that time, nung ako'y lumalaban sa kanya, 42 na sports car, almost 70 ang SUV. Nandun sa loob, naka-aircon.
Mula nang maupo si Gardiola sa Kongreso, kapansin-pansin din ang tila pagdami ng kanyang assets. Isang property na inilarawan sa amin ni Mayor Ilagan na tila malamol ang laki.
Dan-agan Balita News Update.
Well, welcome back mga kabayan, magandang buhay ho dito sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video dito ho sa mundo ng social media. Nagbabalik ko tayo mga kapitan upang sa panibagong paglalahad naman ho ng mga impormasyon, balitaan, komprehensibo at sa mga gusto pong sumuporta sa ating munting bahay, huwag niyo pong kalimutan mga kabitaan, paliguan ho ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suhestyon, ang mga video niyo mapapanood dito ho mga kabitaan at i-share niyo na rin po ito kabalitaan. And then subscribe and pinutin ang notification bell para lagi ho kayong updated at man-notify kayo agad-agad kung meron tayong bagong upload na video mga kabalitaan. So ngayon po ang papakita natin sa inyo, update lamang ho tayo sa ni Bagyong Uwan. Napakalaking iniwang pinsala ho dito ni Bagyong Uwan mga kabalitaan. Yan, parang sa Cebu din, no? Tumataas yung tubig hanggang bubong. So mula Luzon, Visayas, Mindanao, nakakaranas ho ng mga ganitong sakuna ho ngayon. Dahil ito po ay paniningil na laban ho sa mga buayang politiko na kung saan meron hong tinatawag na collateral damage mga kabalitaan para may pamukha ho sa mga kawatang ito na tumigil na ho sila at dapat meron hong makulong, managot sa kanilang kabulastugan, sa kanilang kawalanghiyaan mga kabalitaan. So ngayon, dyan yan sa Catanduanes sa Virac. Tumataas ho yung alon at yun, binabayo ho talaga sila ng ni Bagyong Uwan mga kabalitaan.
So U pa lang ho. U. So may V pa ho. V, may W, X, Y, and Z. So U, V, W, X, Y, Z. So may limang bagyo pa na pwede hong dadaan pa at babayo ho sa ating bansa mga kabalitaan kasi U na tayo ngayon, Uwan. Dito pa rin ho yan sa Virac, Catanduanes. Ito po'y sa dalampasigan ho, yung mga residente, kung makikita natin na tumataas na, napakataas na mga alon ho dito at umaapaw ho mga kabalitaan. Tingnan nyo po, oh. Eh kung, oh, di ba? Oh, parang nakakatakot talaga ito. Parang kung hindi ka ba, kung baguhan ka sa mga ganitong pangyayari, baka isipin mo magka-tsunami na ho dito mga kabalitaan. Pero yung mga residente ho dito, sanay na sanay na ho sila at buti na nga lang din ay hindi ho talaga tumataas yung dagat para ho sila ay lamunin ho dyan sa dalampasigan na mga nakatira ho. Dito pa rin ho yan sa Virac Catanduanes mga kabalitaan. Ha? So talagang binabayo ho ang Virac Catanduanes. At meron na ho tayong naunang pinapakita ho na mga short video na kung saan maraming mga lugar na rin sa Albay, no, sa Camarines Sur, binabayo rin ho sila ni Bagyong Uwan mga kabalitaan. Kaya itong mga pangyayari ho ngayon, hindi ho ito masasabi natin na normal na ho sa ating bansa. Ito ay hindi na ho normal ho ito. <laughs> Dahil nga po, tingnan nyo, tama ho yung sinasabi ng reporter nung naalala niyo po ba yung ambush interview ni Sara Duterte na sinasabi, but Vice, ba't pag binibira ho kayo ng administrasyon ito, may mga kalamidad na lalabas na mararanasan ho natin? Eh ngayon po mga kabalitaan, ito, hindi lang ho ito paniningil. Pinapamukha ho ito ng panahon sa mga buhaya ho dito sa ating bansa na kailangan ho talaga siseryosohin ho ng administrasyon ito na may mapanagot. O, napakataas, di ba? O, yung hanggang abot hanggang bubong ho, yung alon mga kabalitaan. Pantakin nyo, matataas na po yung bahay na yan ha. Pero kung titignan nyo po mga kabalitaan, lalamunin ho talaga ng dagat itong mga kabahayan na ito kung talagang tataas pa ho itong tubig dagat sa kanilang lugar. Tingnan niyo po yung mga kalsada dyan. Oh, tingnan niyo po. Hindi na po ito ordinaryong bagyo. Talagang pinapamukha na ho talaga ito sa administrasyong Bongit, mga kabalitaan.
Tingnan nyo yung kalsada. Oh, umabot hanggang kalsada na. At yung nakita ho natin kanina na hanggang bubong na ho yung tubig,
Waray yung manok na to, dun pa. Kamak pa putulyo.
kumbaga, ano na, parang lumutang na yero ho ang nakikita ho natin kanina.
Labaw yun, oh.
O, tingnan nyo po, napaka ano, sus, nakakatakot talaga po.
Oh, labaw nga niya, naan yan, oh, naan yan, oh, naan yan. Labi.
Diba? O, kaya kailangan ho mga kabalitaan, dapat ho tayong mapagmasid ho sa gobyerno ho ito ngayon. Dahil parang sinasabi na ho sa bagyong ito na kailangan tapusin na ang administrasyon ni Bongit. Hindi na patatapusin ito sa 2028. Dahil pag tumatagal ho, mas lalong mahihirapan ho ang taong bayan, mas lalong babagsak ho ang ekonomiya ng ating bansa na mawawala na ho tayo ng mga investor at higit sa lahat mga kabalitaan, ubos na ubos na ho yung pera ni Juan sa ating bansa.
Putra sa inyo ni manok na mo.
Kaya hanggat walang mananagot dito, naniniwala pa rin ho tayo mga kabalitaan na tuloy pa rin ang ligaya ng mga kawatang buayang ito.
No. Yun, yun, yun.
Kasi nga wala hong isang salita itong si Bongit, walang pangil yung kanyang kuno galit mga kabalitaan na maiya naman kayo. Hanggang doon lang ho yung kaya niyang sabihin sa kanyang mga alipores, maiya naman kayo. Kasi pag pinipilit mga kabalitaan, marami ho talaga. <laughs> Marami ho ang madadamay, isa na ho dito si Bongit. Ngayon, ito po ay talagang ikinahihiya ho natin itong isang kongresista dyan sa Liloan na si Duke Frasco mga kabalitaan. Ito hindi gawa-gawa ho. Ito po ay mula ho sa tulong ng opisina ni Congressman Duke Frasco. So ayon pa dito, gipanghatag bugas sa Liloan, gipang ulod, meaning inuuod na bigas. Kung makikita nyo po dito ngayon, ipapakita natin na sabi nila dito, matagal na ho itong bigas na to, ba't ngayon, ba't ibinigay pa nila sa amin? Eh, makikita mo naman yung kulay, kulay itim. O, baka yun sigurong bigas mga kabalitaan dati na tigbe-20 na hindi na ho nabenta at itinago, and then humingi ng budget para pambili ng bigas, para ipamumudmud ho dyan sa mga biktima ng kalamidad na ito at nirecycle ho itong bigas na ito. Sana hindi. Anong masasabi nyo ngayon sa bigas na inyo makikita dito na inuuod mga kabalitaan?
Ato pa ng eleksyon. Yay, not for sale nga.
Not for sale daw. 12.25. O, tingnan nyo.
Mani kang Frasco. Yeah, kang od.
Oh, inuuod na mga kabalitaan.
Ang gipanghatag ni Frasco na bugas kay gipang-od.
Nakakahiya itong si Frasco na.
Yaks.
Oh. Sabi dito, yung pinamimigay na bigas ni Frasco daw, inuuod na.
Daghang od. Yucks. No, nuro.
Kato pa ng eleksyon. Yay, not for sale nga. Mani kang Frasco. Yeah, kang od.
Di po ba mga <laughs> kabalitaan? Itong administrasyong ito, wala ho talaga to sa ayos. Hanggat to, meron tayong pinuno mga kabalitaan sa ating bansa na sobrang napakabagal, walang diskarte, walang sariling desisyon, walang pangil yung kanyang mga iminumungkahi, inuutos. Hanggang ganyan pa rin ho mga kabalitaan, hindi ho natin mararanasan muli ang kaginhawaan ng ating bansa. Mas lalo tayong ikakahiya ho ng ibang bansa mga kabalitaan dahil na nga rin po kung ano na ngayon tayo, hindi gaya sa buhay natin sa panahon ni Tatay Digong Duterte, taas noo ho tayo mga kabalitaan humarap sa ibang banyaga dahil nga po sa pagiging disiplinadong leader at may malasakit sa kapwa at pagmamahal sa ating inang bayan. Kabaliktaran na ho ngayon. Ang dami na ho ngayon mga kabalitaan na mga anomalya na tinutolerate pa rin ho. Ang dami mga kawatan na pinipili lang ho ang idinidiin. Itong si Tambuaya, klaro naman ho talaga na hindi kikilos itong si Dracula sa pangungulimbat ho ng pera, eh wala hong isinampang kaso ho dito. Ngayon, nagdi-deny naman ho itong si Dracula sa pamamagitan ng kanyang abogado, na ang abogado naman ho ay nagsasabi na hindi daw nagnakaw itong si Dracula ko mga kabalitaan. Sana po ba ang hustisya ho dito? Kung ganito na lang ho yung sistema natin mga kabalitaan, bukas makalawa maririnig na ho natin na dumarami na ho, nagsibalikan na ho sa bundok yung ating mga kababayan na hindi na ho gusto ang administrasyong ito mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Pero ngayon naman po mga kabalitaan, dito ho tayo kay Gardiola. Naku po, ang dami palang sangkot sa kalukuhan itong si congressman or governor ba itong si Gardiola. Dahil nga po mga kabalitaan, ay isa rin pala ito di umanong kontraktor. Di ba conflict of interest po yung mga ganong bagay? Pero binalita ho dito mga kabalitaan sa Bilyonaryo News Channel, itong si Gardiola ay may malapalasyong mansyon dyan sa Batangas. Ito ba'y naisama niya ba sa kanyang SALN? Yan po yung katanungan ho nga dapat masagot ho ito. Dahil pag hindi ho ito napasama na inilagay sa kanyang SALN, sigurado ho mula ho ito sa kickbacks mga kabalitaan. Kaya para mabigyan ho ng linaw ang lahat, kung ito ba ay mula sa kickbacks at kung ano magiging sagot dito ni Gardiola patungkol sa malapalasyong mansyon dyan sa Batangas mga kabalitaan.
Dapat sana'y nagtataguyod sa mga construction worker, dawit ngayon sa questionableng government infrastructure projects. Kilalanin si CWS Party List Representative Edwin Gardiola sa exclusive agenda report ni Joash Malimban.
Sa ilalim ng Republic Act No. 7491, ginawa ang party list system para magkaroon ng boses ang mga marginalized and underrepresented sector sa Kongreso. Pero tila hindi na bago na mula sa hanay ng malalaking negosyante, political families at mismong government contractors ang nauupo sa pwesto. Isa na riyan ang bilyonaryo na si Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola na tila nakatira sa isang malapalasyong mansyon sa kanyang hometown sa Batangas. Kilalang balwarte ng mga Gardiola ang munisipalidad ng Mataas na Kahoy. Kasalukuyang nakaupo bilang alkalde si Ellery Gardiola Silva. Vice-alkalde naman ng kanyang kapatid na si Errol Gardiola. Personal na pinuntahan ng Bilyonaryo News Channel ang Mataas na Kahoy. Ayon sa mga residente, matatagpuan ang Gardiola Compound sa Barangay Kalingatan at inuukupa ang 1 kilometrong kahabaan nito sa magkabilang kalsada. Sa likod naman nito, matatagpuan ang CWS Party List and MKBM Basketball Court Hangar, kung saan madalas idinaraos ang mga medical mission at iba pang programa ng grupo. Sinuri namin ang nasabing compound sa Google Earth at tumambad ang tila ekta-ektaryang lupain sa magkabilang kalsada ng Barangay Kalingatan na konektado sa mga gate ng itinuturong Gardiola property. Lumitaw rin dito ang ilang litrato noong 2018 kung saan tila may sariling golf course sa loob ng compound. Kitang-kita rin ang tila ilang daang metrong kalsada sa loob na kumukonekta mula sa main property patungo sa CWS Basketball Court na may sariling helipad sa likuran nito. Mas
Madakin nyo po, napakalapad pala yung property niya dyan sa Batangas at may helipad pa, mga kabalitaan. So meaning may chopper ho yun. May sasakyan pang himpapawid na hindi lang siguro pinapakita sa publiko, mga kabalitaan. At ito po ay nasangkot na ho yung pangalan nito sa mala-anomalya na proyekto ho sa ating gobyerno. At itong kalalabas lang ho ng balita, ganun pa rin ho kay Gardiola.
May tuturing daw na key
Oh, ayon pa dito, mga kabalitaan, siya daw ay isang key player sa bintahan di umano ng proyekto sa Kongreso at saka sa Department of Public Works and Highways. Kung totoo po ito, mga kabalitaan, malamang itong kanyang malapalasyo na mansyon ay baka diyan nagmula ho yung pera na ipinamumudmud niya po sa kanyang mansyon, mga kabalitaan.
player sa flood control scandal, si CWS Party List Representative Edwin Gardiola. Ayon kay dating Mataas na Kahoy Batangas Mayor Jay Ilagan, ginawa raw kasi nitong gatasan ang maliit na bayan para sa bilyon-bilyon pisong proyekto. Patunay rin daw dito ang mga umano'y daang milyong pisong property na ipinatayo nito matapos maupo sa Kongreso. Narito ang exclusive Agenda Weekend Report ni Joash Malimban.
Natatawa lang ako pag sinasabing si Discaya ay mayroong 42 sasakyan. Ganito kayaman si Discaya. Si Discaya, ganito lang si Discaya kumpara sa kayamanan ng Gardiola.
Ito ang inilahad ni former Mataas na Kahoy Batangas Mayor Jay Manalo Ilagan sa isang eksklusibong panayam sa Bilyonaryo News Channel. Ayon kay Ilagan, isa si Construction Workers Solidarity o CWS Party List Representative Edwin Gardiola sa mga maituturing na main players sa nangyaring flood control scandal at bentahan umano ng mga proyekto sa Kongreso at sa DPWH. Sa kanyang pagsisiwalat, inilahad ni Ilagan na tila ginagawa umanong bagsakan ng mga proyekto ni Gardiola ang Mataas na Kahoy, kung saan kasalukuyang nakaupo bilang alkalde at vice-alkalde ang kanyang iba pang kapamilya.
Ako ay nananawagan sa ICI, sa ating Pangulo, na kung maaari ay maimbestigahan ang bayan ng Mataas na Kahoy. Lalabing-anim na barangay kami dito. Almost 20,000 ang botante. Ang ibinagsak na pondo dito for the year 2025 ay 3 billion. Ginagawang palabigasan, dito ibinabagsak ang mga proyekto.
Una nang iniulat ng Bilyonaryo News Channel na may limang kumpanyang nakapangalan mismo sa mga Gardiola. Tatlo rito ang may double to triple A license sa Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB na nakakuha ng bilyon-bilyong pisong kontrata sa pamahalaan taon-taon. Una ang Newington Builders na nakapangalan sa sister-in-law ni Congressman Edwin na si Elaine Gardiola. Ikalawa, ang S. Construction and General Trading Incorporated na nakapangalan naman sa anak niyang si Kim Ann Gardiola Esguerra. Ikatlo ang Laurel Development Corporation na nakapangalan sa kapatid niya at kasalukuyang Mataas na Kahoy Vice Mayor Erel Gardiola. Ang tatlong kumpanyang ito nakapagtala ng 30.1 billion pesos worth of DPWH contracts mula nang maupo si Gardiola sa Kongreso. Pero ayon kay Gardiola, wala na umano siyang financial interest sa mga nasabing kumpanya. Lumapit din sa amin ang isang former high government official sa Batangas na tumangging magpakilala. Aniya, personal na raw siyang kinausap ni Gardiola na mag-request umano ng kahit na anong gusto niyang proyekto para sa kanyang nasasakupan. Ang sabi raw sa kanya ni Gardiola, siya na ang bahalang maglakad nito para maipasok sa National Expenditure Program o NEP ng DPWH.
Ito kasi yung dahilan, mga kabalitaan. Kaya ang lakas ng loob nilang ganun-ganon lang ho, no? Kukunin yung pera at i-insert, magkakaroon ng insertion. Dahil nga po, mga kabalitaan, hindi ho binabantayan ni Bongit. Si Bongit ho, mga kabalitaan, kahit hindi mo nila sabihin, maaring meron ho talaga itong natatanggap, mga kabalitaan, na pasasalamat ho sa mga merong insertion dyan sa Kongreso. Kasi kung ikaw po, presidente ho kayo, at alam nyo naman na itong mga mukhang perang ito ay pera lang talaga yung habol. Kaya nga mukhang pera, mga kabalitaan, dahil pera lang talaga yung habol nito. Front lang ho yung may mga proyekto-proyekto, pero hindi natin alam sa likod ng proyektong ito may nakakublihong kagulat-gulat ho na mga pangyayari, mga kabalitaan.
Maari hong nagkaroon ito ng mansyon siguro sa tagal na ng panahon ho, na meron na ho itong naiipon dahil po mga kabalitaan sa alegasyon nito na merong bintahan ng proyekto sa Kongreso at diyan sa DPWH mga kabalitaan. So yun po ang nakikita ho natin dito.
Una na ring iniulat ng Bilyonaryo News Channel ang umano'y massive property ni Gardiola sa Mataas na Kahoy. Dalawang magkatapat na property ito sa kahabaan ng Barangay Kalingatan. Kung titingnan ang property sa Google Earth, kita ang isang malaking golf course sa loob at isang mahabang kalsada na kumukonekta sa CWS compound. Kita rin dito ang isang helipad, isang bagay na kinumpirma sa amin ni Ilagan.
Sa pagpasok mo, may receiving area sila. Tapos susunduin ka ng golf cart, dadaan ka sa tunnel. During that time, nung ako'y lumalaban sa kanya, 42 na sports car. Almost 70 ang SUV. Nandun sa loob, naka-aircon. Bakit ko nasabi? Kasi nakakapasok ako doon. Pag may activity ang Rotary, ilang beses din niya akong na-invite doon. Napakaraming sasakyan noon dahil ang mga sasakyan niya naka-aircon. Walang sinabi yung kay Discaya, iilang piraso yun.
Mula nang maupo si Gardiola sa Kongreso, kapansin-pansin din ang tila pagdami ng kanyang assets. Tatlo ang nakalap naming upcoming properties ng kongresista sa ilang pinaka-highly exclusive membership club sa bansa. Una na rito ang kanyang mahigit 3,000 square meter property umano sa Club Punta Fuego sa Nasugbu, Batangas. Ayon sa ilang realty sites, aabot sa 90,000 hanggang 130,000 pesos per square meter ang isang property sa
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabalitaan. Sa dami-rami na ng pera ay hindi mo na alam kung paano mo gagamitin sa tama. Kasi hindi naman mo nagmula ho sa tama yung paglago ho ng iyong yaman o pera. So wala ka nang magagawa doon kasi nga lulong ka na eh. Bisyo mo na kasi yan na magpapakarami ng pera. Kaya kung ano pang sasabihin mo sa mga naghihirap nating kababayan na sila ay nangangailangan ng tulong sa iyo, matutulungan mo pero hanggang doon na lang. Kasi nga inuuna mo yung bulsa mo na masasayangan ka pag yung budget sa iyong distrito o sa iyong syudad or probinsya pag nabawasan ay big deal na ho yan sa inyo dahil nasa isipan na ho ng isang kawatang politiko na kailangan hindi ho siya mababawasan, mas lalo pang madadagdagan mga kabalitaan.
lugar kung saan nakatirik ang umano'y bahay ng kongresista. Nakuha namin ang impormasyon sa ilang mga nagrereklamong residente sa lugar dahil sa pagsisira umano ng kanilang mga kalsada para sa power lines ng property ni Gardiola na hindi naman daw ginawa ng ibang mga residente sa lugar. Tanging si Gardiola at isang ultra-bilyonaryo homeowner sa Punta Fuego lamang daw ang gumawa nito. Malapalasyo.
O, di ba? So sa sobrang dami mo ng pera, di mo na alam na abusado ka na pala. Eh, dami palang nagrereklamo ho dito mga kabalitaan. Binubutasan, ginagawa ng kanal or paglalagyan ho ng tubo ho ng kanilang mga kuryente, yung mga tube na yan, yung mga pipe na yan, pero hindi pala ito bukal or katanggap-tanggap ng iyong kapitbahay, mga residente. So ngayon, naririnig mo may mga reklamo, okay lang sa'yo. Ada ko kesa. Problema ko to.
Huwag niyo po problemahin to kasi hindi niyo problema. Parang ganon. So hindi mo na alam na yung mga ginagawa mo ay kasamaan na pala. At ito ay malaking pagkakamali ho mga kabalitaan. Kasi nga po, kayo ay nilalaro ho ng perang hindi talaga nanggaling sa tamang pamamaraan. Kasi yung taong mayaman, yung pera yung kanyang nilalaro, ay hindi ho yan matatakot mga kabalitaan na mabawasan kung ito itutulong niya po sa madlang people. Pero pag ang pera ho ang nag-uutos sa iyo at naglalaro sa iyo, ito na ho yung sistema, ito na ho yung mangyayari ho sa isang politiko mga kabalitaan.
Ang itsura ng property mula sa labas na personal naming nabisita. Ayon pa sa mga residente, way above the residential scale ang electrical power setup ng property. Spotted kasi ang isang 300 kilovolt amperes na generator set nito. Ibig sabihin, mas mataas ng ilang libong porsyento ang ikokonsumo nitong kuryente kumpara sa isang middle-income home na kumukonsumo lamang ng 8 to 12 kilovolt amperes. Ayon sa mga residente, Batelec ang power source ng Punta Fuego na tila kinukulang nga rin daw minsan. Kaya mas malalang power outages daw ang inaasahan nila oras na matapos ang construction ng property. Bukod sa Punta Fuego, nagpadala rin sa amin ng mga litrato ang isang mapagkakatiwalaang source ng upcoming property umano ni Gardiola sa Malarayat Golf and Country Club. Isang property na inilarawan sa amin ni Mayor Ilagan na tila malamol ang laki. Ikahuli ang isang property rin sa South Forbes Park na nakaregister umano sa Newport Coast Holding Company kung saan anak ni Gardiola ang nakalagay raw na signatory. Una nang iniulat ng Philippine Center for Investigative Journalism ang mga kumpanya ni Gardiola noong panahon pa lang ni former President Gloria Arroyo. Dito siya itinanghal na top contractor ng administrasyon. Nasangkot din siya noon sa isang 2014 congressional probe nang matuklasan ni nooy DPWH Secretary Rogelio Singson na tila may untraceable 30 billion pesos na nawawalang pondo sa ahensya. Ilang beses nang sinubukan ng Bilyonaryo News Channel na kunin ang panig ni Congressman Gardiola pero hindi ito sumasagot sa aming mga mensahe.
Ano sasagot? Iwas pusoy lang ho ito talaga ito si Gardiola. Alam niyo po mga kabalitaan, no? Pag yung isang tao or sabihin na lang natin na politiko, pag siya po ay malinis, pag wala po siyang ginagawa ho, kahit anong akusasyon mga kabalitaan, ay handa ho itong haharap at sasagot sa tamang venue o di kaya sa mga medyang nagtatanong ho dito. Hindi ho ito iiwas. Ha? Hindi ho ito mailap mga kabalitaan sa lente ng kamera mga kabalitaan. Gaya ho ni Dracula ko. Hindi daw siya guilty. Wala daw siyang ninanakaw. Guilty lang daw siya dahil baka nga papatayin di umano siya mga kabalitaan. Wala daw siyang ninanakaw at mayaman na daw siya nung bago siya pumasok ko dyan sa Kongreso. Eh kung ganun pala, ba't hindi mo kayang ipakita yung sarili mo? Ba't di mo kayang umuwi? Napakadami mong mga bodyguard. Siguro yung bodyguard nito nasa mga mahigit 90 yata mga kabalitaan.
Sabi-sabi ha, mga 90 bodyguards yung meron ho sa kanila dyan, mga kabalitaan. Ba't ka ba natatakot? Eh, sniper daw. Maaari ka naman sigurong hindi lalabas. Dapat may access yung taong bayan or yung gobyerno sa'yo. Kung ipapatawag ka, andyan agad makakasagot. Kasi nga, pag tinataguan mo ho yung mga aligasyon na ito, mga kabalitaan, gaya ni Zaldy Co at gaya ni Gardiola, maaari hong talagang yung mga akusasyon nito ay may katotohanan, mga kabalitaan. Na sila ay natatakot dahil baka magkamali, baka madulas, at kung malaman na ito ay talagang hindi galing sa tamang pamamaraan, takot ho silang mabawi ito sa gobyerno. Dahil pag nabawi ito sa gobyerno, diyan ho magsisimula, mga kabalitaan, yung kanilang kalbaryo. Mantakin nyo po, napakarami palang property ho nito, mga kabalitaan. And then, napakadami hong proyekto sa gobyerno, kongresista, tapos kontratista pa. Saan po ba hong hustisya ho dito, mga kabalitaan? Kaya nga po, sinasabi ho natin dito na kung kayo po ay mamili bilang tagapaglingkod ng inyong bayan, sisiguraduhin nyo naman na kayo ang uunahin, hindi ho yung kanilang mga sariling bulsa. Kung sila ay may pera para bayaran kayo na bumoto sa kanila, tanggapin nyo lang. Kasi sa bandang huli, pag hindi nyo po sinunod ang inyong mga konsensya na alam nyo sino talagang karapat-dapat iboto dahil sa pera, binoto nyo siya, wala ho talagang magbabago ho sa ating distrito, sa ating probinsya, sa ating bansa, mga kabalitaan. Dahil pagkatapos na sila ay nagpapalabas ng limpak-limpak na salapi, na klaro hong binibili yung inyong mga boto, wala na ho silang pakialam sa inyo dyan. Kung sila po ay namigay ng boto ho, mga kabalitaan, sa kanilang distrito, naaabot ho ng 100 million pesos na ginastos ho nila, pag nakaupo na ho yan sila, mga kabalitaan, magiging triple na po yung balik dyan. Kaya pag lumalabas, magpapalabas ho sila ng pera, ganun lamang ho kabilis. Dahil alam ho nila may balik ho ito pag sila'y nanalo dahil po, ha? Dahil ito'y kanilang nakinagisnan. Ito'y kanilang kalakaran ho dyan sa Kongreso. Karamihan sa mga buaya, mga kabalitaan, dyan makikita sa Kongreso na andyan yung pera. Kung malakas ka sa speaker, marami kang proyekto. Gaya ni Zaldy Co, malakas sa speaker, madami siyang mga proyekto kahit hindi niya na distrito, binibigyan niya dahil may return ho ito. At siya po ay magbibigay ho kay Tamba ayon pa sa mga sinasabi ng mga ilang witnesses. Kaya ngayon, dapat matuto na ho tayo, mga kabitaan. Dapat, mga kabitaan, alam na ho natin, alamin natin at kailangan busisiin ho natin yung mga tao. Alamin natin yung mga kilanlan na mga pagkakilanlan ng mga tao, na mga politikong sila ay gustong magiging tagapagsilbi, tagapaglingkod ho sa inyong lugar. Dahil pag tayo nagkakamali na naman, naku po, talagang hanggang Ganito na lang ho lagi yung ating buhay na wala hong pagbabago. Sila lang ang merong pagbabago dahil nasa kanila ho ang pera ng ating mula ho sa kaban ng ating gobyerno. Gusto nyo ng pagbabago? Nasubukan na natin si Tatay Digong. Ba't di nyo pa ba isipin yan? At imposibleng gagawa ho ng kalukuhan si Sara Duterte. Eh sa Davao pa nga lang, mga kabalitaan, talo na ho ang ekonomiya ng Maynila. Ha? Kumbaga, yung turismo, wala. Sisiw lang ho yan sa Davao City, mga kabalitaan. Gumising na ho tayo para ito sa kinabukasan ng ating mga kabataan at sa susunod pang mga henerasyon na dapat ho, mga kabalitaan, kung mawala man tayo sa mundong ibabaw na ito, sila po ay hindi na nila mararanasan kung anong hirap na ating nararanasan, mga kabalitaan, sa panahon pa ng kanyang amang si Macoy Sr. at ngayong kasalukuyang presidenteng bangag na si Bonget, mga kabalitaan, Day Junior. Kaya kung nagustuhan niyo po itong ating video presentation, huwag kalimutan, lagi niyo pong paliguan ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaction, opinion, suggestion at i-share niyo po ang video nito. Lagi tayo nakikiusap po sa inyo, mga kabalitaan, tulungan ho tayo sa paglalahad ng makatotohanan at komprehensibong balitaan sa pamamagitan lamang ho sa ating pagpapatuloy ng paglalahad na ito dahil po sa inyo, sa inyong suporta, tayo po ay talagang masigasig para ho labanan ang mga tiwaling politiko na ngayon ay nasa posisyon, nasa administrasyong ito, mga kabalitaan. Kita-kits tayo sa ating pagbabalik. Maraming maraming salamat. Assalamualaikum sa ating mga kapatid na Muslim around the world. To God be the glory. Mama, chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.